Makipag-ugnayan muna kayo doon sa N H A kung ano ba ang status ng nasabing uh, property na na-award ng tatay mo, no, through the N H A. Kasi lumalabas sa kwento mo na hindi na kayo nakapagbayad ng uh, amilyar, no, Uh, for the last two years, at saka malamang din, no, baka hindi kayo nakapagbayad din ng installment, no, doon sa uh, N H A housing facilities. Pag ganito ang nangyari, ay malamang na maaring na-foreclose po o na-cancel po ang, uh, ang uh, N H A na na-award sa inyong tatay. Kaya alaman nyo muna, okay? Kasi kung na-cancel ito, ibibigay po talaga yan, i-award po yan ng uh, N H A doon sa qualified uh, beneficiaries po ng uh, low-cost housing ng ating pamahalaan. Kung halimbawa na-award doon sa kapatid ng tatay mo, no, dahil nga nagkaroon ng default ang tatay mo at kinikilala na ngayon ng uh, N H A yung occupant doon, na kapatid ng tatay mo, kung sino man yun, ah, ay malamang na sa kanya na nai-award yung uh, nasabing property. Ang gagawin ninyo, may pag-ugnayan kayo sa N H A at alamin niyo talaga ang status ng nasabing ng property. Kasi kung hindi naman na-award at nakapangalan pa rin sa tatay ninyo, no, yung uh, N H A uh, property na yan, no, na ni-award, ay, ay may karapatan pa rin kayo. Ang obligasyon lang ninyo ay maaaring i-reimburse ninyo ang, uh, ang, uh, ang kapatid ng tatay mo o na siya yung nagbabayad ng amilyar o installment doon sa N H A. Lamang na kayo pag may alam sa batas.